Good morning, guys. So yan, five na. five in the morning. Uh, five thirty, five forty, ganun. And then, paalis na kami. Hinihintay lang namin mapuno yung tubig sa C R. And then, aalis na kami. Ayan. Kakape muna ako.
Sipet,
And then,
iiwan mo lang dito.
nakaligo siya kasi na- nagising siya. At dahil dyan, may ice cream siya. So, yan. Oh, ang ganda ng ano, ng langit. Hmm.
Andun pa oh, si Teka Tuwak-Wak.
Hop. Ito na yung final outlook ng ating tindahan. Mas big na siya. Diba?
Bakit? Anong meron?
Dapat katong gamay imong gigamit. Sayang.
Dapat ikaw nagbalhin ani be, kaya ko nagluto ani be.
Yan guys, uwi na kami. Gabi na. Na ano ko. Nanood lang ako ng Rewind pero hindi naman ako nakaiyak.
Papa,
Ano lang siya, normal na luha lang. <laughs> Wala gani ko yung nasabtan, no?
malapit ka ha?
Ayan, uwi na kami. Uwi-uwi! Nagsasara pa si Papa dun sa likod. And then, yan.
Mama, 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 mama. Ay!
Dili lagi diha, ate!
Ayan guys, bibili siya ng isda.
Mama.
Pauwi na kami.
Mama. Kensana. Kensana. Kensana.
Ming! Ming, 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 ming!
Black and white sesame seeds and olive oil.
Ayaw na! Napangasa.
Buutan na kayo tong
It's like a well-oiled.
Hi guys! Yan yung ulam namin for tonight. Ito sa mga bata kasi baka hindi sila kumain ng isda. Isda na matambaka.
Dili man, dili man may makaon na eh.
And yan. Ang tawag nito? Ah, ah, basta yun na yun. Ah, ano yan? Uyap na, ginis, ah, ginisang uyap. Yes. Ha? Ay, bagoong. Ginisang bagoong. Tapos ito sa mga bata. Manok yan.
Nilili ko.
So, yan. Kain na tayo, guys.
Ang sama ng mga